Po ay uh, June eighteen, twenty twenty-five, ah. Alas diyes kuwarenta y uno na po ng uh, umaga, no? Uh, bago kayo mananghalian, uh, kunin ko po muna ang inyong uh, oras, ilang minuto lang naman ito, no? At uh, ito, nakakabahala na ang mga nangyayari, no? Uh, meron kasing isang senador na uh, nilulukuban ng uh, ano eh, espiritu ng kamalian, no? No? Uh, meron kasi siyang isang pinaniniwalaan para sa kanya eh. Uh, tama naman daw ang mensahe, no? Ang dami ngayon naglipa na ng espiritu ng kamalian. At uh, isa sa nilukuban nito ay si Senator Bato Dela Rosa. Bakit po, no? <clears throat> Uh, meron kasing uh, lumabas ng mga A I generated na mga uh, nagsasalita ng mga kabataan uh, tungkol dun sa mga issue, no? Na agad naman niya nga pinaniwalaan at shinare, nakita dun sa kanyang F B page, F B profile, no? Ah, kitang-kita dun na shinare niya eh, no? At uh, pinaniniwalaan niya ito. Alam niyo mga kaketchup, no? Ang hirap sa isang tao na naniniwala ka sa mga A I generated, no? Hindi ito galing sa isang tao. Ito ay isang A I generated, no? Eh, mas maganda pang maniwala ka mismo sa isang tao, buhay, may kaluluwa, no? Nagsasalita, no? Kaysa dito sa mga A I generated na ang gumawa eh mga mga tao na uh, uh, ginagamit itong uh, karunungan ng uh, information technology. Uh, kung titingnan mo yung ano, yung uh, A I generated na video na yon, no? Ah, uh, yung background, no? Marami mga tricycle ba yon na makikita mo, hindi naman sa Pilipinas, kundi sa ibang bansa. Tapos biglang pak, lilipat ng ano, ng uh, ng area, no? Pero yung pa rin nagsasalita na yon na kabataan. Ha? Uh, maganda ang pagkakagawa, ha? Uh, pinaganda para maraming madaya, para maraming maniwala. <coughs> At isa nang naniwala diyan, walang iba kundi itong uh, ha, sinasapian ng uh, espiritu ng kamalian. <laughs> Walang iba kundi si uh, Senator uh, Bato Dela Rosa.
Gani, ito bang mga ganitong klase ng uh, mga tao na iniluklok ng uh, mga Duterte diehard supporter? Ha? Ang paniniwalaan ng mga lehitimong mamamayang Pilipino, no? Ah, yung ibig ko sabihin ng lehitimong mamamayang Pilipino, ito yung talagang uh, may malasakit sa bayan at uh, talagang uh, ah, nakatutok sa bawat issue, no? Binabantayan itong uh, ah, mga sinasabi ng mga politikong ito kagaya ni Senator Bato dela Rosa, no? Eh, sipin mo, A I generated video, no? Para lang uh, nung nakita mong pumapabor sa iyo yung sinasabi nitong uh, A I generated video na to, ah, shinare mo, no? Eh, yan ay walang pag-aatubiling moral, no? Hanapin nyo na lang sa uh, diksyonaryong Pilipino ang ibig sabihin ng taong walang pag-aatubiling moral, no? Kasi po, <clears throat> napaka-critical po nito, napakadelikado po nito. Ha? Na sa isang uh, senador na nilulukuban ng uh, espiritu ng kamalian, eh, magsasalita, i-share ito at paniniwalaan. No? Yan po ang uh, problema niyan eh. Uh, kagaya niya, no? 'Di ba? Siya na mismo nagsabi, sabi niya, <clears throat> ah, nangako ako sa mga ah, kababayan ko, ha? Nung ako'y nangangampanya, kaninong kababayan ka nangako? Sa mga ah, Duterte diehard supporter ito, dito sa mga panatiko, na boboto ko na wag i-convict si Duterte. Basta iboto nyo lang ako. Kita nyo? Ah, may mga ano na siya, may mga nasabi na siya maaga pa eh. May mga nabanggit na siyang uh, mga mas maaga pa dito na tungkol dyan na siya ay lantarang sumusuporta, no? Ah, kaya Vice President Sara Duterte. At siya'y sumisimpatya din doon sa tatay ni uh, uh, Vice President Sara Duterte. Ano po ang punto natin dito? Eh, nagbitaw ka ng pangako eh. No? Eh, anong binitawan mong pangako? Eh, tinitiyak natin ang resulta na itong impeachment trial, kung matutuloy na nga ito, ah, tatawid ito sa twentieth Congress, no? At uh, ang ipinangako niya dito eh, ha? Papabor siya dito kay uh, Vice President Sara Duterte.
No? Eh kaya siya nanalo dahil sa protest vote. Kung walang protest vote, no? Eh hindi ito mananalo, mga kaketchup. Hindi ito mananalo. No? <clears throat> Ayan po yan. At uh, nakakatakot ang mga ganitong klase ng mga senador, ano? Nakakabahala. Isipin mo, ha? Hindi naman galing sa bibig ng tao. Pinaniwalaan mo, anong klase ka? Di ba? Ha? Senador ka pa naman. Ha? Ikaw ay senador. Senador ka ba ng bayan? Ha? Senador ka ba ng mga tao? No? Ayan ang problema natin eh. Na ibinoto ninyo eh. <laughs> Sino dapat sisihin? No? Ha? Eh syempre, yung mga bumoto. Eh alam nyo na nga ang mangyayari nito. Alam na nga ninyo ang dulo nito eh. Hindi naman ito maglilingkod na itong senador na ito, hindi naman maglilingkod sa taong bayan. No? Kundi maglilingkod ito sa mga Duterte. Malaki ang utang na loob na ito sa mga Duterte. Eh, kasi isipin mo nga naman eh. Ha? From senior superintendent na promote na one star, naging uh, P N P chief, no? Inilagay ni uh, former President uh, Duterte na maging uh, uh, P N P chief. Uh, one star rank, no? Eh mas matindi pa to kay General Torre, no? Eh si General Torre sinisilip eh, from two star rank daw eh, ginawang P N P chief ni uh, Bongbong Marcos. Eh itong si De La Rosa from one star rank ginawang uh, P N P chief, no? Tapos naging senador. Oh, ha? Bago pa naging senador eh, ah, naging Bucor chief. Ha? Anong ba nga nangyayari sa mga kababayan natin? Hindi ko naman sinisisi itong mga kababayan natin. Pero huwag kayo magpadala sa pambobola, lalo na sa ganitong klase ng, ng uh, senador na naniniwala sa mga A I generated, hindi galing sa tao. Napakataas na ng antas ng teknolohiya ngayon, kaya suriin natin na ito ay tinatawag na deep fake. Deep fake, no? Ang pinakakategory ng ganitong klase ng A I generated na maaaring magligaw, no? Sa napakaraming mga kababayan natin, ang tawag dyan ay deep fake, no? Ah, peke. Ah, hindi galing sa mismong bibig ng isang tao, no?
At uh, sana sa mga ganitong, uh, sa mga kababayan natin, mga lehitimong uh, mga mamamayang Pilipino, kasi mayroong mga ille- illegitimate na ano eh, na mga mamamayang Pilipino. Ito yung mga panatiko ni Duterte, ito yung mga Duterte diehard supporter. Eh sana sa mga kababayan natin na talagang may malasakit sa ating bayan, eh ha, uh, mag-iingat tayo, baka kasi madaya kayo. Itong kasing uh, A I-generated uh, video na to, eh pandaya ito mga kaketchup. Gawa-gawa ito ng isang tao na uh, para lang ibangon yung mga pagbagsak ng mga Duterte. Bakit pagbagsak ng mga Duterte? Eh, nasa na ba ang mga lahi ng mga Duterte? Puro mga nakakulong. Oh, itong si Tatay Digong nakakulong, no? Si Sara Duterte, ah, ah, nililitis, no? Impeachment trial. Si Pulong Duterte, ah, may kaso, nakaamba din sa kanya ang rehas ng kulungan. Kung ito'y mapapatunayan. Kaya po, ano, ah, mag-iingat tayo, no? Ayan pa, isa, kine-question ni Sara Duterte. Ito nga nakaraang uh, midterm election, nagkaroon daw ng uh, malawakang dayaan. Kaya nga nag-react si ano eh. Ha? Juan Ponce Enrile. Ha? Sino ba yung mga uh, eksperto na yan? Ilabas mo. Hindi wala. Oh, yan ang mahirap. Hindi naman inilabas, no? Hindi naman inilabas. Ah, ilabas niyo yung mga eksperto na yan para naman ma, ano natin, ma-exploit, mahimay, mapag-aralan, no, matanong natin itong mga sinasabing uh, expert, no? Eh ito yung sinabi niya nung siya'y dumalaw kay ano eh. Ah, kay doon sa kay Son of God, no? Ah, kay Quiboloy, ah, Quiboloy, no? Dumalaw siya doon eh. Ah, at uh, pinagtatanggol niya si Quiboloy ah, na sana daw ay madismiss na yung kaso dahil wala naman daw kwenta yung mga kasong isinampa sa kanya. Kita niyo yung ganitong klase ng pag-iisip ng mga tao, no? Si Quiboloy, mga kaketchup, eh pinagsamantalhan yung kanyang mga miyembro. Ha? Ah, na sexually exploit niya, kaya nga siya ngayon nakakulong diyan at kinakitaan ng probable cause. No, nakakulong siya diyan, wala pa siyang uh, wala siyang ano, ha? Walang piyansa. Ah, hindi siya pwedeng uh, pakawalan, ha? Dahil mabigat ang kanyang uh, kaso, no? Kaya mga kaketchup, balikan natin itong si Bato dela Rosa. Ah, mapanganib na tao ito mga kaketchup, no?
Nagsasalita ito, pinaniniwalaan niya, ipinangangalat niya ang isang bagay na deep fake. Ah, deep fake, hindi totoong tao ang nagsasalita dito. Pero pinaniniwalaan niya. Ah, kasi daw yung mensahe, totoo. <laughs> Alam niyo mga kaketchup, no, may kasabihan nga, no, pag ang isang pagkakamali, inumpisahan mo sa, sa mali, hanggang sa matapos siya, makita mo dulo, mali. Yan po yan. Ha? Walang tama dyan. Kaya mag-iingat tayo mga kaketchup, ha? Ingatan natin, bantayan natin itong mga ano na to, itong mga senador ni Duterte, no? Hmm? Sabi niya siya daw ay uh, uh, nilulukuban ng ano, ha? Holy Spirit, kita mo yung Holy, naku po, namumusong ka, mahirap yan, no? Ang talagang uh, lumukob sa iyo, ha? Sinasapian ka ng uh, ano, espiritu ng kamalian, ha? Doon na doon ka na talaga inilagay, ang naglagay sa iyo diyan para paniwalaan mo ang isang bagay na mali. Eh ang Diyos na, binulog binulag ka na kasi ng ano eh, ng kasinungalingan. Yang pinaniniwalaan mo yan eh, ang lumulukob sa iyo ay espiritu ng kamalian, kaya kahit hindi tao, no, yung nagsasalita, pinaniniwalaan mo. Ha? A I generated video na deep fake, no? Basta pumapabor sa iyo, no, Senator Bato Dela Rosa, paniniwalaan mo kahit hindi tao ang nagsalita. Ayan po yan, kaya mag-iingat po tayo at uh, uh, salamat po sa Diyos. Uh, patuloy nating uh, ano, abangan niyo po, meron pa po tayong mga susunod na video, no? Ah, pag-usapan naman natin itong uh, interim release ni uh, uh, Tatay Digong, no? Sa susunod nating live, no? Abangan niyo po 'yan. At uh, may yan ngayon ang mainit na pinag-uusapan, no? Uh, marami po tayong <coughs> tatalakayin. At uh, doon po sa two hundred twelve viewers, shout out po sa inyo at nine likes, no? Uh, subscribe po kayo mga kaketchup, no? Suportahan niyo po yung ating abang uh, uh, YouTube channel, no? Pasensya na po, maingay yung aso, may nakitang uh, may nakitang mga tao. At uh, sige po, salamat sa Diyos at uh, hanggang dito na lamang. At mulit-muli po, sinasabi ko palagi, ako po ang inyong kaketchup, kapatid, kaibigan at kausap. Pag-ibig.